Ayan po, at bago po tayo pupunta rito sa usaping Val Santos Matubang, kasi nga po ay hindi po talaga ako makaget over dito sa sinabi niyang may pagkakulto raw itong KOJC. Mamaya po yan, babalikan po natin dito dahil hindi pa po ako tapos dito sa mayabang na ito. At gusto ko lang po linawin sa inyo, hindi po ako member ng KOJC. Pero pagdating po sa ganito, na mapaparatangan ang isang hindi naman na totoo, magpaparatang lang yung isang Val Santos Matubang, aba, hindi po ako papayag dyan dahil ang sa akin po rito, may sarili kang mundo, yan na lang mundo mo, ang pakialaman mo, hindi na yung mundo ng KOJC. Mamaya po yan ay babalikan ko po yan. Dahil ito po ay napaka-importanteng sabihin ko sa inyo, hindi man po verified at hindi man po ako sigurado ha. Sinasabi ko na po, hindi man po ako sigurado, pero lumabas po ang bali-balita na kung saan po ay, pero bago yan ay ibibigay ko lang po muna ang background konti. Kung inyo po natatandaan, isa po sa cabinet secretary nito ay tinanggal na. Yan pong sa PCO secretary ba yan? Hindi ko po sigurado. Natanggal na po yan. Ngayon po, pagkatapos po matanggal yan, at natanggal po yan after noong napabalita na isinugod sa St. Luke's yung dalawang mag-asawang bangag na yan. At yan po pala ang naging dahilan ng pagkakasugod nila sa hospital ay dahil po pala itong si Bangag ay gusto na raw po pala talagang mag-resign. Ayan. So ngayon po ay dahil doon, ayon po dito sa nagpalabas ng balitang ito, na sa sobrang buwisit daw nitong si Butod, kaya po niya hinampas ito. At yun nga, parehas silang naghampasan, parehas nagyumbagan, ayun, parehas silang nadala sa doktor. Kasi nga po, ang sinasabi po nitong nagpalabas ng balitang ito, ay matagal na raw po pala yan na gustong umalis na or mag-resign na si Bangag dahil nga po Talaga naman hindi niya kaya talaga dahil nga mas priority niya sa buhay niya yung suminghot kaysa ang mamuno sa bayan natin. Kaya po huwag kayong magtaka kung bakit ganito na lang ang nangyayari sa bansa natin na naipaubaya na kay Butod, naipaubaya na dito kay Tambaloslos. Kaya lahat ng mga desisyon pala ay puro nga lumalabas na Tambaloslos lahat. Yun po yung balita natin. Bagamat sabi ko nga po, uulitin ko lang po at wag po kayo magagalit sa akin. Hindi man po kumpirmado pero yun po yung mga lumalabas na pong balita. At dahil yun nga po pala talaga ang dahilan kung bakit nagkasakitan itong dalawang bangag na ito. Anyway, maliwanag na maliwanag daw po na narinig niya yung awayan nitong mag-asawa nito na ang sinasabi pala nitong si Bangag, sumusobra ka na, sabi raw. At ano ba yung napapabalita na yan na nakikipagtsoktsakan ka raw sa iba? So ngayon, ayoko na maging presidente, gusto ko nang umalis. Ayon. Yun daw po, doon na raw po nagsimula yung bangayan at sakitan nitong mag-asawang ito. So yan, hanggang dyan lang po muna dahil hindi pa naman po verified talaga kung gaano katotoo yung balitang yan. Pero kung totoo man po yung balitang yan, aba ay napakagandang balita po yan kung sakasakali. At kahit na papaano ay mabubunutan na po ng tinik sa dibdib nitong ating bansang Pilipinas. Dahil nga po talagang hindi naman po talaga siya nagpapatakbo kundi itong asawa niyang gahaman, butod na. Kaya nga lalong lumalaki ang butod dito dahil walang katigil-tigil sa pangangawat ng kwarta ng bayan. Ganon din po yung pinsan niya si Tambaloslos na yan na walang ginawa kundi puro kabulastugan ang ginagawa niyan. Imagine mo, mamimigay ka ng ayuda doon sa hindi naman apektado ng bagyo. Ang apektado ng bagyo nasa Luzon, pero ito si Tambaloslos na ito, pumunta ng Mindanao, Davao at doon namigay, nag-aaksaya ng pera. Pero sa totoo lang po, kung namigay man halimbawa ng 100 piso yan doon, ang idineklara niya dyan sa kanyang sa Kongreso ay 1 bilyon na. Pero 100 piso lang pala yung pinamigay niya. Ganito po kasama ito. Para lang po malaman ninyo. Ngayon, sabi ko nga po bago tayo pupunta rito kay Val Santos Matubang ay gusto kong tapusin po muna ito dahil nga Ngayon po ay uulitin ko lang po sa inyo, mga kababayan ko, na wala na po kayong iboboto kahit sino sa kanila. Wala na po. Sasabihin ninyo at depende yon sa i-rekomenda ni President Duterte. Natural ang i-rekomenda ni President Duterte itong si Bong Go. Kasi yan ang sip-sip dyan. Itong si Robin Padilla, isang sip-sip dyan kay President Duterte. Itong si Bato de la Rosa, di po ba? Sigurado yan na i-rekomenda ni President Duterte yan. Pero wag na po, tablahin nyo na doon sa pagkakataong yon. Ang sinasabi ko po rito, halimbawa may ibang inirekomenda si President Duterte na ibang mukha, yan po ang iboto natin. Pero yung mga nandyan, kagaya itong, tingnan nyo, ito si Robin Padilla. Ano bang ginagawa nito? Diyan lang sa, kung hindi pa nagpakitang gilas ito. Pero hindi ko po sigurado kung yan ay re-electionist ngayon 2025 yan. Pero kung hindi ba, at sa 2028 re-electionist yan, huwag nyo na pong iboto yan. Kita nyo naman po yung pagiging tanga. At ganun din itong okay naman sana ito si Bato. Ang problema lang na ganun kalamya at sasabihin pa niya na ito, wala akong masabi rito, hindi sinungaling ito. Dinadivulge niya agad yung tao. Paano mo kaya nakakasiguro na yung promote mong ganon ay hindi sinungaling? Yun po ang makikita niyo na po yan. Pero hindi ko na po kailangan siguro magsabi nito. Pero sinasabi ko lang po, lalo po dyan sa mga congressman na yan, yung mga mukhang television dyan. Yang si Atras Abante na yan, eh, kailangan niyo pa ba iboto yan? Yan, sina Pimentel na yan na matandang hukluban na yan, Acop na yan na nuknukan ng kayabangan. Yan, lalo na yung Paduano na yan. Walang ibang sinabi kundi cite in contempt. Yan ang aso ng kwan, eh, aso ng kongreso yan eh. Babantayan lang niya yung kwan at cite in contempt agad. Di ba nakikita niyo naman yan, kayabangan ng mga animal na ito? Di po ba? So, yun po, wala na kayong boto. Bagamat hindi tayo nakakasiguro na baka bayad na rin yung Comelec na yan, kasi wala na pong Smartmatic, kundi yung Miru yata yan ngayon ang magkukan. Hindi natin sigurado yan. Kasi nga, baka binayaran lahat ni Liza yung mga kuwan na yan, yung mga kandidato nila ngayon, baka binayaran na lahat yan. Kaya malamang-lamang mananalo yung mga animal na yan. Pero sige lang, basta mahalaga, tayo, huwag na kayong bumoto. Huwag na. Hindi kwan ito, hindi worth it.
Yung mag-aaksaya kayo ng panahon at pagod sa mga animal na ito. At pagkatapos yan, pababayaan kayo. Kagaya nitong sinasabi ko lagi, na napakarami natin mga kababayan ang walang masaing. Yan po yung lagi ko sinasabi at hindi ko po pwedeng makaligtaan sa bawat vlog ko na sasabihin na napakarami po natin kababayan ang walang masaing. Ngayon kung yung gusto magpatunay, pwede ko po kayong samahan dito sa lahat ng mga iniikutan ko. Pwede ko po kayong samahan. Baka sabihin ninyo, daldal lang ako ng daldal dito na wala naman akong katibayan. Tama, wala po akong katibayan kasi hindi naman po ako kagaya ni Val Santos Matubang. Pupuntahan niya yung mahihirap nating kababayan, ibibideo niya yung halos hindi na makahinga ng mga kababayan natin sa sobrang kahirapan, ibibideo niya, tapos ngayon i-upload niya sa channel. Hindi po kasi ako ganon. Kaya ngayon, lagi ko sinasabi, kung yan mga yan, yung mga iniikutan ko ay ibinibideo ko at ina-upload ko rin dyan, di napakarami ko subscriber, Mariosep. Pero hindi ko nga po magagawa yung ginagawa ni Val Santos Matubang na yan dahil napakahirap na nga itong ating mga kababayang naghihirap. Gagawin mo pang parang mga hayop ito, tatratuhin mo pang mga hayop. Ano ba turing mo dyan? Hindi ba't kahayupan yung ibubuyang-yang mo sa buong mundo yung kalagayan nitong ating mga kababayan? Yan po ang tatalakayin natin dito kay Val Santos Matubang na hanggang ngayon ay hindi ako makamove on dito sa sinasabi niyang ang KOJC daw ay kulto. Ayan. Ngayon, sino po ba itong si Val Santos Matubang? Ito pong si Val Santos Matubang ay kung mayroon pong pinakamahirap at pinakahampas lupa at pinaka patay gutom, yan po yan, si Val Santos Matubang. Ngayon na lang po nagyayabang-yabangan yan, dahil nga po maraming mga kababayan natin ang nauto niyan. Ha? Kaya founder daw siya kuno ng Kalingap. Ayan, siya ang nagkiklaim na siya ang founder. Totoo naman. Kasi nga, nung marami na itong mga naloko ng mga kababayan natin, ayan, siyempre, marami na dyan nagbibigay ng sponsorship. At ayun na. Tapos, nagsimula yan doon sa nagpabahay siya. Nung makita nitong mga viewers niya, yung mga kababayan natin, abay, napakaganda naman pala ng puso nitong si Val Santos Matubang. Ayon, dumagsa yung mga sponsor na nagbibigay ng tulong. Pero, kung baka hindi nyo nalalaman, yung inyong binigay na mga pira para sa pabahay, mas malaki po ang kanya. Kalokohan yan, papuputol ako ng liig ko, hindi ganun. Ano yan? Bibigyan ninyo, tapos pag binigyan niyo ng 1,000, 1,000 rin yung gagastusin niya dyan sa pabahay na yan. Hindi po. Kung binigyan niyo niya ng 1,000, yung 750 sa bulsa niya at yung 250 lang ang ilalaan niya doon sa pabahay na yan, iipunin niya yun. Ganun din ang ganun, mas malamang yung kanya. Kaya sa totoo lang, pinayaman po ninyo yung mayabang na yan, pinayaman ninyo itong ganitong klaseng demonyong tao. Anyway, sa totoo lang po, hindi kaya kahit kailan, kahit marami ako nakikitang mali dyan, hindi po ako nagsalita. Wala po kayong maririnig sa akin na binanatan ko na vlogger. Wala po. Maliban dito kay Mike Abe kasi nga tarantado. At maging yung scammer na nandyan sa Canada na yung bagong lipunan na yan. Scammer po yan. Baka hindi pa ninyo alam. At saka yung pong malaki ang bunganga, na malaki ang ulo, puro hangin ang ulo ng vlogger na yan. Yan po yung Chris Ulo na yan. Kwan po yan. Lahat po yan mga yan. Talagang hot-hotero, hot-hotera po yan mga yan. Magaling mang-uto ng mga viewers nila. Balik tayo dito kay sa Val Santos Matubang na ito. Ganyan po yan. So ngayon, darating, halimbawa doon sa pupuntahan niya, hala, pati nga yung CR eh. CR ng mga pinupuntahan nila na wala na, mga tinakpan lang ng sako or binakuran lang sa CR. Ay kawawa naman ang mga kalagayan nito. Sige, sige. At baka sakaling mayroong magbigay ng sponsor sa atin, pababahayan namin kayo. Ganun yan. Kaya sa biglang tingin, akala ninyo talagang makatao ito <clears throat> at may pagtulong sa kapwa. Kaya nga ginawa nila yung kalingap na yan, kalingap team na yan. So, lingap sa mahihirap daw kuno. Pero ang totoo, ha, yung lingap nila sa mahihirap, yan yung mga inuto nilang mga uto-uto na mga nagbibigay ng sponsor. Ganun lang yan. Hindi pa kasi nila nare-realize sa sarili nila na ganun ang nangyari. Hindi lahat ng namimigay ay may pusong pagtulong. Yan po yung mga yan, yung namimigay na yan, mga sasabihin charity vlogger na yan, ulol, huwag kayong magpapaniwala dyan.
Dahil yung china-charity na yan, galing sa inyo yan ng mga sponsor. Pero baka akala ninyo yung lahat ng mga binibigay ninyo, ibinibigay sa mga tao. Hindi po yan. Mas malaki po ang kanila kaysa doon sa naibibigay. Halimbawa, yung isang sponsor, nagbigay ng 1,000, nagpadala ng 1,000. Yung 250 lang po ang ibibigay ng sardinas at saka bigas, yun lang po ibibigay. Yung 75 sa kanila po yan, yung 750, kanila na po yan. Diyayaman nga, kaya yan ang napakasinungaling na ito, napakagago pa. Akalain mo yun. Ha? Sasabihin niya na itong KOJC ay kulto. Tarantado. Uulitin ko lang po ha. Hindi po ako member ng KOJC para manggalaiti ako ng ganito. Wala po akong kinalaman, hindi po ako member. At wala po, hindi po ako member dyan. Pero pag nakikita kong mali na, buwa ka ng ina ka, titirahin kita. Ganon lang yon. Yan po yung ang hindi nyo alam. Makikita nyo kung saan-saan sila bumabiyahe abroad. Saan galing yung pera na yan? Di pera ninyo. Di po ba? Pera ninyo yan. Yung mga kinikita nila dyan at saka yung mga sponsor din. Oh. Nakita nyo na ba yung pagkalaki-laking ipinatayong building na simbahan daw? Oh. Saan galing yan? Di doon sa mga nauto niya, mga sponsor. Hindi nga nila masyadong binablog yan eh. Yung simbahan na pinatayo nila. Kasi nga, ang utak nito, nabasa ko na agad ang utak nito. Halimbawa, pag tumanda na siya na hindi na siya makapag-vlog, makapang-uto doon sa mga viewers at mga subscriber niya, at least kung may simbahan siya, kikita pa rin siya dahil sa abuloy. Tingnan mo. <clears throat> Sus, wag ako. Wag ako ang ginagago mo dahil unang-una, titirahin at titirahin kita talaga. Yan po yung galing sa kanyan, galing Davao yan, na isang hampas lupa at patay gutom yan. Na nung araw kasi nakapang-uto lang siya na nakapang-uto, kaya ang tingin sa kanya ng mga tao napakabuti, tumutulong talaga. Walang pagkakaiba ito kay Raffy Tulfo eh. Ha?
Tingnan mo. Ito si Raffy Tulfo, sa biglang tingin, akala nyo talagang tumutulong. Akala nyo talagang tumutulong. Pero hindi ba ganyan din ang style niyan? Lahat ng away ng mag-asawa, lahat ng away ng pamilya, hala, bira, video, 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 upload, upload, upload. Ayan. Tapos kunwari yan mga pagmumura niya na kung ano dyan na kala mo siga-siga na yan. Wala yan. Ha? Sinubscribe naman itong mga tanga. Ha? Akala naman ganun na, kaya idol Raffy nga yan eh. Di ba? Yun ang pagkakamali ninyo, yun ang hindi nyo nare-realize sarili ninyo na lahat yan, mga charity vlogger kuno, ulol, mas malaki pa yung kupit nila kaysa doon sa china-charity nila. Ngayon, bakit nga ba ako nanggagalaiti? Isa lang po, di ba sinabi ko na po yan? Yung pagsasalita lang niya na ang KOJC daw ay isang kulto. Oh. Ngayon, dito tayo mapunta sa charity vlogger kuno. Okay. Yan yung kiniklaim nilang charity vlogger. Pero sa totoo lang nga lang, hindi naman makapag-charity ang mga yan kung walang sponsor eh. Ah. Ngayon, sige daw, sino ang gustong magpatunay, ha, dito sa mga tinutulungan ko? Sige daw. Sino? Ikaw sa Val Santos Matubang na yan, sumama ka sa akin at ipapakita ko sa iyo yung mga tinutulungan ko kung ilang libo yan. Ha? Ikaw ba mayroon kang isa 300 na estudyante na elementary, 300 na estudyante na high school at 300 na estudyante na college? Lahat yan, gastos ko lahat yon. Pero yan ba, ibinablog ko? <clears throat> Yung mga iniikutan ko, magmula rito sa amin hanggang diyan sa Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga na yan, Bulacan na yan. Eh, binablog ko ba yan? Hindi. Bakit? Kasi mahihirap na nga itong mga taong ito, pagmumukhain ko pa silang mga talaga na mga pang-aapi na yun eh. Kaya hindi ko binablog yan. Gusto mong patunayan, sumama ka, sasamahan kita lahat yan.
Buisit ka. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, na kung gusto ko lang ng subscriber, yung totoong magsusubscribe sa akin, putya! Kung lahat itong mga estudyante ko ay iba-vlog ko at pinapakita ko yung mga binibigay ko mga allowances nila at saka yung mga pangbayad nila sa school, at saka doon sa mga tinutulungan ko, binibigyan ko ng tulong, kung ibinablog ko lahat at in-upload ko rito sa YouTube ko, sisiguraduhin ko sa inyo, marami din akong subscriber. Baka buong Pilipinas mag-subscribe sa akin. Pero hindi ko nga po magawa yun. Maging yung pagbibigay ko ng bigas, hinding hindi ko po gagawin or ginawa na ibibidyo ko, magbibigay ako ng bigas, magbibigay ako ng grocery. Hindi, hindi ko po ginawa yan dahil ayaw ko pong pagmukhain na mga aso itong mga tinutulungan ko. Na parang babahugan mo na lang. Hindi po ako ganon. Kaya ikaw, Val Santos Matubang, yung kayabangan mo, kung gusto mong patunayan itong sinasabi ko, ito ang totoong charity vlogger. Para makita nyo, mga kababayan, at hindi yan nagki-claim ng mga charity vlogger daw kuno na yan, ng mga puro mga kopitero yan. Hindi nalalamon niya mga yan kung hindi magba-vlog kunwari, magpapabahay kunwari, ang laki pa ng nakukuha nila kaysa doon sa talaga na itutulong sa mahirap. Kaya nga po ang sinasabi ko sa inyo, kung mayroon po kayo nakita dyan, idiretso nyo pong ibigay sa gusto nyong bigyan. Yung inaakala nyo karapat dapat na tulungan, karapat dapat bigyan, idiretso na po ninyo. Huwag nyo na pong padaanin dyan sa kalingap-kalingap daw kuno na yan. Lalo na dyan kay Val Santos Matubang na yan. Idiretso na po ang tulong yan. Maniwala kayo sa akin. At doon sa gusto nga, ito pa ang isa. Ultimo doon sa mga live ko, kapag kami nagpapadala ng mga super chat, super chat na yan, na mga nagpapadala, ewan ko mga sinasabi ng pangkape-pangkape na yan, mayroon din po nagpadala sa akin, pero anong sabi ko? Antimano, binara ko. Huwag na huwag niyong gagawin sa akin na magpapadala kayo ng ganyan. Hindi ko gusto yan. PMA, pero same, nagbibigay pa rin ako ng mga pocket money nila kahit na libre ang eskwelahan na yan. Yung Philippine Military Academy. Pero doon sa police, talagang all the way yan. Ako ang gumagastos sa mga yan.
Maliban dyan sa mga kanyan, mga elementary, high school at saka mga college na yan. Ganyan po karami ang scholar ko. Pero may nakita ba kayo? Ibinidyo ko? Kaya yun nga po yung sinasabi ko sa inyo. Na kapag ka ibinidyo ko lahat yan, in-upload ko sa channel ko, sisiguraduhin ko marami akong subscriber. Yan lang po yan. Tandaan nyo yan. Oras na ang charity vlogger tumanggap ng kahit na ano man yan. Ha? Yan ay peke yan. Tama, makikita nyo, nagpapabahay yan sila. Pero yun nga sinasabi ko, halimbawa 1,000 yung pinadala ninyo, 750 yung kanila at 250 lang yung ilalaan nila. Manghihingi na naman sila. Yun po yun. Buisit na buisit lang kasi ako dito dahil magkiklaim sila na charity vlogger sila na nangungwarta naman sila. Yun po ang hindi ko matanggap. Yung sasabihin ang KOJC ay mga kulto. Yan lang po ang issue natin. Balik po tayo doon sa ating sinabi nung una kanina na yun po pala ang dahilan kung bakit nagbugbugan itong dalawang bangag na ito dahil nga po sa gusto ng mag-resign, itong bangag na ito, ayaw naman yung isa. Kasi nga pag nag-resign nga naman, wala nang pagkakakitaan itong tambaluslos at saka itong butod na ito. Yun po yan. Kasi mas gugustuhin na lang talaga nitong si bangag na ito ang maghigop na naman ang maghigop. Yan po yan. Tingnan natin sa mga darating ng araw, baka sasambulat yan. Pero ngayon, umaandar ko na po yan eh. Kumakalat na po yung balitang yan. Magre-resign na si Bangag. Doon po sa mga bago nag-subscribe ngayon, maraming maraming salamat po sa inyo ha. At kagaya po ng sinabi ko, antayin nyo lang po na mai-announce ko rito or mai-flash ko dyan sa lahat ng mga video ko yung bagong bubuksan kong FB account para doon kayo mag-send. Ha? <clears throat> Ayan po. Kung tutuusin, hindi ko po kailangan ito eh. Ha? Kasi yun nga lang, pagka in-upload ko lahat yung mga tinutulungan ko, hindi ko na kailangan magsabi sa inyo na mag-subscribe kayo sa akin dahil titiyakin ko lahat kayo magsusubscribe eh. Pero hindi ko po ginagawa yun. Ganun pa man, ay antayin niyo po yung Facebook account na i-open ko para doon po kayo magpadala at para magkakakilala na tayong lahat. Ganun lamang po yun. At muli, salamat sa lahat po ng may mga sakit.
na mga subscriber ko, sa may mga problema sa buhay, tinataas ko ang aking kamay para kayo'y bendisyonan ng ating Panginoon, pagalingin ang inyong mga sakit, walain ang mga problema niyo sa buhay, in Jesus' name. Maraming maraming salamat po at siyempre, mahal na mahal ko po kayong lahat.